Hello! Magandang umaga pa din. Good morning pa din. Aray ko. Andito kami sa farm. Yan oh. Mula doon. Bababa kami. Mangungo. Kukuha kami ng mais. Mangunguha kami ng mais doon oh. Yun oh, mais. Ang tuktok ng uh, Diyos ko. Sakit ng baywang ng matanda. Ay, matanda na pero hindi pa lola. Tara, sama tayo. Samahan niyo kami. Manguha ng mais. Tignan niyo yan, oh, fig. Kulo fig. Lahat yan, sila fig yan. Fig lahat hanggang doon sa dulo. Hanggang doon. Puro fig. Ha? Laki ng fig nila. Aray ko. Diyos ko, sandali. Pag nakababa ako, papakita ko sa inyo kung gaano katuktok yung binaba namin. Mm. Tignan niyo mga love. Oh, ganyan katuktok yung binaba ko. O, di ba? Nabawasan ako ng ano, ng isang daang kilo. Ang bahay namin nandun sa bundok, oh, andun sa ibabaw. Ay, ako, andito kami sa baba. O, di ba? Ang bahay nandun. Ito, hindi na naman nakapagsuporta at nandito na naman gumagala sa farm. Uy, fidu, ay sisma, gara.
Gara tomat.
Tomat, masya Allah. Marami palang tanim dito. Tingnan nyo, may ano, upo. Upo at kalabasa.
هذا جديد ما شاء الله وايد.
Mayroon ding talong yata yan eh. Bajinjan wala siya. La, mafi bajinjan. Hada siya.
هذا
Ah, cotton.
هذا
Hala, ang ganda ng upo. Yan, upo. Masya Allah.
الله،
Cotton, anagol.
هذا شو اسمه؟
Cotton.
كوتون.
Ah.
يعني انا انا بلاد كوتو.
Hmm. May tanim silang bulak.
ما شاء الله.
Yun oh. Oh, may bulak silang tanim.
شو بسوي هذا؟
Ah.
يا سلام سير.
May bulak sila. Pero dito ako sa upo na a-amaze. Ayan oh. Upo, maliit pa, bulinggit pa. Pero doon ang dami. Ayan. Ayan. Ayan ang upo. Tinanggal. Tinanggal na lang nila. Lish, haram ale. Lish. Ah, asan? Sira. Kaya tinanggal. Ayan oh. Ayan oh. Ayan.
Ayan. May tali pero hindi naman inaano. Yan. Manguha kami ng mais pero nagvi-video. Ayan, upo. Upo. O, diba? Dito naman tayo sa kamatis. Ang daming bunga. Masya Allah. Bakit nag-iisang ano lang yung tanim nila? Kamatis.
يا أنا يطلع برا.
Kamatis.
استغفر الله.
Daming kamatis. O, diba? Yun, ang laki. Daming bunga. Yan, oh, daming bunga ng kamatis. Daming bunga ng kanilang kamatis, Masya Allah. Watermelon, walang bunga.
ولا
Eh, hado, sisma. Yeah.
يا ما شاء الله.
Eh, yeah. Aray ko, may lamok.
ما شاء الله طماط.
Eh, daming bunga ng bunga.
واحد صار خلاص خلاص.
Hindi, mungkin wahid usbo. Yung watermelon nila, wala pang bunga.
ما شاء الله وترميته.
Eh, dura kalas aswad.
ما في شيء اللي عشان استوي هذا كيف بطل هذا بس مجرى بس بعدين.
Ay, kalas brown. Eh, hada kalas maigdar sa wita baksa.
بلا عدو.
Ha?
عدو.
Ah, ako, hada.
عدو.
Eh, Madam Gulsili, shufti.
عدو.
Ano, pwede pa ba to? Miminit, mam- mamimitas tayo ng agoy. Unsay tawag ani sa inyo ah, sa amoa anagon. Anagon ang tawag ani sa amoa, o di ba? Bisaya man mi, Bisaya man ko, anagon. Yung kamatis doon hindi pa, hindi pa binuksan. Anagon. Masya Allah, usyo usyo dakil hado kalas hatimay.
هذا بعد طماط من
Ah, hada, hado anagol.
هذا شو تاكل ما أدري.
Hada tomat ay kamatis. Yan oh, nakabalot pa. Kamatis din siya. Hanggang doon sa dulo.
يعني هذا قال لي بعد وايد حلو.
Kwen.
هذا الدورة.
Wala na, patay na yung ano oh. Eh, inano na nila. Tinanggal na nila yung mga puno. Hala, ba din. Mungkin mapi kalisili.
والله
Wala milyon mara.
يعني يا ويلكم يعني.
Ya welcome man sir.
خلاص.
يمكن مدام.
Ay, anak kala madam madam gul.
الحمد لله.
Shufti, shufti, zen, wala la. Igdar sawi tabak, wala la. Ay, nginatngat ng daga. Inunahan kami ng daga. Tingnan niyo mga lalabs. Tingnan niyo. Nginatngat ng daga. Ayun pa, oh. Nginatngat ng daga. Kagaling ga na daga ini. Ito pa, oh. Ngatngat ng daga. Hala. Par akil sali. Ah.
عشان صار ما في
Mm. Kinain ng daga. Ay, ano ba yan? Yan pa. Kina Ala! Pagiswaya!
لا
Inubos na ng daga. Chufti, kalas par akil.
أحسن عشان شو عشان صار.
Action gul. Hala, sali. Mabisir minak dakil. Mungkin hada basawi. Majar aba din. Ako shuftihom.
عشان المدينة وايد هذا.
Shuftihom sawi. Sawi, sisma.
والله ما في أحد يجي مني.
Eh, kinain ng daga.
أو ما عارف ما
Dami na namin nakuha. So ba, four four wala.
شو مسوي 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 إنسان فرفور أحسن.
Bisway. Mm. Basir minak, basir minak tahad sali, batcho.
يلا بشوف هذا عشان وين اللي يجي.
Yan, dami na namin kuha. Yala.
خلف يعني.
Sili hada malich, lis kalichi. Ito yung kuha ko. Ito yung mga, ito yung, ito yung, sa kanya dami niyang kinuha.
وايد
Oh. Iihawin namin. Punta kami doon sa baba. May ano doon eh, may manukan, may dove, may, may kambing. Wait lang mga lalabs. Iiwan namin ang aming mga kinuha dyan kasi pupunta kami doon sa, sa, sa baba. Doon may mga ano, may mga hayop doon. Ah, may, ewan ko kung andyan pa yung kambing. May ano daw, may kambing, may manok, may mga dove. Sana lang, kaya pang makita kasi gabi na. When, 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 Tarik? Minisa? Ha?
عادي.
Ha?
وين خروف؟
Hada Tarik, Sali. Naliligaw ka pa. Di niya alam kung saan kami dadaan pupunta. Kung saan dadaan doon sa pupuntahan namin.
ما في معلوم.
Kaloka.
سوري أتي.
Sorry ate daw. Say hi. Hi. Say hi.
هاي ما بشوف وجهي.
Hmm. Ayaw niya pa daw magpakita eh. Lagi naman siya nakikita sa vlog ko.
هلا
Shoo. He.
يا ماما.
Hamamat abiyat. Les, hindi machop awal.
لا
Ito na naman tayo mga lalabs oh. Dito tayo sa tuktok. Bababa tayo doon.
ما شاء الله.
Kita niyo yan? Doon tayo punta. Baba tayo doon. Ali, aray ko. Huwis, huwis, huwis.
تعالي.
Bismillah, bismillah. Gitakburan niya. Sana all.
Ang, ang ano namin dito, yung, yung kalapati namin, puro puti. Dali lang. Puro puti yung kalapati namin dito. Ah, dinagdagan nila. Nung nagpunta ako dito, bale, wala itong isang hakbang. Diretso doon. Kaya malalayo. Ngayon, dinagdagan na nila. Okay na humakbang. Ay, Diyos ko. Ah, tingnan nyo, nasa malayo na kami. Hindi na nakikita yung bahay namin dito. Oh, tingnan nyo. Binaba namin. Hinihingal na si Tabachingching. Wow, nagdilig sila. Ayan yung mga manok namin dito. Ako, karof. Ayan yung dove namin. Ang gaganda nila. Puro puti. Ang lalaki. Ito yung mga manok. O, libre na kami itlog. Ay, hindi na nakikita. Madilim na. Ayan yung mga manok, oh. Ito yung mga kalapati namin. Puti. Ang gaganda. Oh, di ba? Ang lalaki. Ang dami nila. Puro puti. Puro puti. Puro puti. Ang dami nila. Nagkagulo na sila. Ang dami nila, oh. Hindi na nakikita gaano. Masya Allah. Yan sila. Ang gaganda. Ang dami nila, oh. Ang dami nila, oh. Ang lalaki. Punta tayo doon sa ito, mga, mga ano, mga, anong tawag nito? Mga may itlog nag, naglilimlim. Ito pa rin. Mga puti pa din yan, oh. Mm. Doon tayo, punta tayo sa kambing. Naam! Ito. Ito, sa kambing. Wala pang, wala pang ano, wala pang laman. Punta tayo sa manok. Mga sisiw. Ayun. Madilim na. Hindi na nakikita. Hindi sila native. Kita nyo, pati yung paa may balahibo. Hindi sila native. Kita nyo, pati paa may balahibo. Punta tayo doon sa kambing. O, di ba? Nag-tour kayo sa kanilang farm. When safe, kali safe cough. Eto, mga kambing.
يلا هذا يمكن يسوي كذي ناس هذا
Yan. Yan ang mga kambing. Nagtatago sila. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim lang. Sikta haba. Wahid itnin talata arba kamsa sikta.
مع كبير.
Sikta haba he. Kamsa syagirat, wahid kabir. Masya Allah.
والله ما شاء الله.
Eh.
أنا ما في معلوم هذا.
O, diba?
ما شاء الله.
Akyat na tayo, guys. Mga lalabs, akyat tayo.
ما شاء الله.
Isipin mo yung akyat tayo namin, hindi na nakikita yung bahay. Doon kami sa tuktok, doon pa sa kabilang tuktok. Ha? When? Ah. Ito yung, mm, ito yung pagkain. Hindi na siya nakikita. Sawi, flashlight, Sally. Swaya, please.
شو هذا؟
Ay, hindi pa rin nakikita. Yan yung pagkain ng ano, nung manok.
ما أدري شو.
Hanggang doon sa dulo.
لا
Yala, sir.
لا بشوف شوي.
Akyat kami doon, oh. Doon kami akyat, oh.
هذا أكل مع الكروب ولا شو؟
Doon kami akyat. Akyat kami dyan. Buhay pa ako. Nahinga pa naman. Wen, sir? Fadi, hada ma fi shay.
هذا بشوف بجيب.
Mungkin hamama.
إن شاء الله مبروك سير.
Eh, ang ganda ng kulungan, oh.
مبروك مبروك.
Mm.
ليش ما في ناقة؟
Zen, inshallah.
أخي ما في سيرة.
Fiha, mama?
إيه؟
Ay, may kalapati din pala.
جديدة جديدة جلس.
Eh, mungkin harma o uh, sisma. Asan kali istuibet.
ريال.
Hindi na nakikita. Babay na mga lalabs. Maraming salamat sa panonood. Mega love shout out sa lahat ng mga subscribers at viewers. Pati na rin sa mga non-subscribers.
ممكن.
Maraming salamat po. God bless everyone. Keep safe everyone. God bless. Bye-bye. Kasi aakyat na kami doon. Hindi na nakikita din kasi madilim na. Ayan o, akyat kami dyan. Akyat kami dyan. Diyos mio, Marimar. Okay yung pababa. Yung pag-akyat yung problema. Bye-bye po. Hindi pa naakyat, hinihingal na. Bye-bye mga lalabs. Maraming maraming salamat. Thank you sa panonood. Thank you po. <laughs> God bless. Bye-bye. Hindi niya kaya. Sige. Bye po.
بيتنا.
Maraming salamat sa panonood. God bless everyone. Bye-bye. I love you all. Bye-bye. God bless.